Mga saluyot natin. Tatanggalin natin kanyang mga buto. Yan, sobrang dami nito, mga kabay. Pag ito nabuhay, iwan ko lang. Sobrang dami nito. Shout out pala sa nagbigay ng buto, si Kernel, yon. Yung kapitbahay namin dito, mga kabay, yan, sobrang bait din. Saka mahilig din siya sa mga ano, mga kabay, sa mga gulay. Yan. Thank you, Colonel. At saka maraming maraming salamat sa binigay niyong regalo sa t-shirt. Yan, sana all may magbigay. <laughs> Yan, sobrang bait talaga yan, mga kabay. Ano ko yan dito. Kaibigan. Yan, kahit mayaman sila, mga kabay. Tayo dito, nagtatrabaho lang. Tapos yun nga, kapitbahay namin, mga kabay, sobrang bait niya talaga yan. Maraming maraming salamat. Kapag may mga dalang ang ano yan, mga kabay, yung linagang kamote, mga kabay, nako, pati ako nakakatikim talaga. Binibigyan niya talaga ako, mga kabay. Yon. Ito, sobrang dami na, mga kabay, oh. Yung buto ng saluyot natin. Yan, tapusin ko lang yung pag-cultivate doon mamaya. Tapos, i-ano ko na to, mga kabay, ikalat ko na. Yon, yung ano natin. Saluyot na gulay. Yan, abangan nyo na lang din yung pagripat ko ng ano, mga kabay. Kulitis. Ewan ko ano sa Tagalog yun. <laughs> Di ko alam sa Tagalog, mga kabay, kung ano tawag doon sa kulitis na yun. Yan. Ito saluyot sa Bisaya, tugabang. Yan, muntik pa maano sa apelyido ko kasi apelyido ko Ugabang. Tapos, ang saluyot naman, tugabang. Yan, sa akin, Ugabang. Okay, alright. What's up, what's up sa lahat ng mga farmers dyan. Sana i-share niyo yung mga video ni mga kabay. Yan, maraming maraming salamat sa patuloy na nagsusupport sa channel natin. Kasi hindi lang mga pag ano, mga kabay, pagtatanim ng mga gulay, halaman. Marami pa tayong gagawin, mga kabay. Magtatanim tayo ng mga puno sa kalikasan natin, sa mundo natin para makatulong. Kasi iba na yung ano ng mundo natin, mga kabay. Kung napapansin nyo, mga kabay, naku po, daming nagsasabi nga, mabagal na daw yung pagkilos ng ano natin, ng mundo natin. Sana matulungan natin, mga kabay, makapagtanim tayo ng maraming puno para babalik sa dati niyang ano, Aura. Yan, aura ba tawag nun? <laughs> Yun, dito na, oh, sobrang dami mga kabay, grabe. Yun yung saluyot natin, no? Yan, ipupunla na natin to doon mamaya. Yan, ito na yung pinagbalatan natin. Sobrang dami din, ayan, no? Oh. Ganyan siya. Okay. Mag-ano ako doon kahit mainit. Kahit mainit mga kabay, wala problema yan. Kasi sanay naman tayo sa ano, pagbubuhay bukid. Kahit nandito tayo sa Manila, ang mga natutunan ko sa probinsya mga kabay, ginagawa ko rin talaga dito. Dala-dala ko siya. Kasi ayun na nga, hindi tayo nakapag-aral. Eh, nagkapamilya tayo. Kailangan talaga natin magdoble sikap. Yan, bukod sa pagdadrive natin, yan, nagpapasalamat din rin ako. Babatiin ko pala yung ano, yung iwan ko kung ano na yun mga kabay kasi wala na akong balita. Yan si mga kabay Sam. Yan, mega mega shout out sa inyo. Ang alam ko kasi wala na sa mundong ibabaw mga kabay. Yan, sana maalala nyo ako. Ayan, magabayan nyo rin ako. Yan, maraming maraming salamat sa pagturo sa pagdrive. Yan, dito ko binubuhay yung pamilya ko. Yan. Maraming thank you sa lahat ng mga driver. Yan, ingat tayo lagi. Huwag masyadong mainit yung ulo sa daan. Yan, kailangan matuto tayo mapagbigay. Okay, balik na tayo dito sa saluyot natin. Yan. Tapos doon tayo nag-ano mga kabay, mainit siya. Okay lang yan kahit mainit. Yan, magpupunla tayo doon mamaya. I-cultivate ko lang sa ulit mga kabay. Babalikan ko kayo. Kukuha lang ako ng tubig.
2 hours later.
Yan mga kabay, mag-cultivate muna tayo mga kabay para maipunla na natin yung ano, yung saluyot natin. Yan, kinuha ko na yung stand. Okay. Yan, punta na tayo doon, dalhin na natin yung ano, bago tayo magdilig. Yan mga kabay, oh, grabe init dito. Yan siya. Yun. Ah, init. Sobra. Yan. Cultivate muna tayo mga kabay.
5 minutes later.
Yan mga kabay, na-cultivate na natin lahat yan. Yan. Pakita ko lang sa inyo. Dito, nagpupunla tayo ng ano mga kabay. Rikit, litos, yan, pitsay, tsaka yung kamatis. Yan siya. Tapos dito naman, ito yung pupunlaan natin ng saluyot. Ayan o. Na-cultivate na natin mga kabay. Yan, kahit dito medyo, hindi lang medyo, <laughs> mainit na talaga. So yun na nga, naghahabol din tayo mga kabay kasi mamaya may lakad, hindi na tayo makagarden. Doon. Tapos dito hindi pa ako nakapagdilig sa ano natin, sa ibang gulay dito. Yan yung kamatis natin, oh. Yan, hindi pa natin nadiligan. Tapos yung kamote natin mga kabay, yan, buhay na rin sila. Yan, nandito pa rin tayo sa ano, sa munting garden natin. Ano, sobrang dami nating tanim dito mga kabay. Yun. Mainit lang. Tapos siyempre pupunla ko na yung ating saluyot. Yan. Galing kay Kernel yung buto ng saluyot mga kabay. Yan, ipupunla na natin dyan. Ayos ko lang yung kamera. Ito na yung buto ng saluyot natin mga kabay. Ayan, oh. Yan siya. Yan, ipupunla na natin mga kabay.
Yan. Kung nakikita nyo mga kabay, bakit natin ginaganyan? Para hindi siya magkumpul-kumpul. Yan, kailangan natin iganyan. Yan siya. Kanina nakita nyo naman, hanggang doon na yan. Ang gagawin natin mga kabay, magdilig na naman tayo. Tapos ito, tatakpan rin natin para masama na natin ito sa dilig. Takpan natin yung kamatis. Yan. Takpan natin yan. Tapos yung litos. Yan, ganyan lang mga kabay. Pagka nag-ano tayo, pupunla ng mga buto. Yun. Ito. Yung racket. Racket. Lilipad ba to? Racket kasi. <laughs> Yan. Okay. Na siya. Napunla na natin lahat. Yung ano natin. Plat. Yung tawag nito. Basta yun na yun. <laughs> Yan, lagyan lang natin ng ano mga kabay. Hose, eh, ayos ko lang. Ay, mga kabay, magdilig na tayo.
Yan, paano yung mga kabay? Hanggang dito na lang. Yan kasi marami pa akong i-ano dito mga kabay. Itatanim. Ito, magtanim pa ako ng ano, ulugbati. Pero itatanim ko lang siya dun sa ano mga kabay, sa balde na lang, yung sirang balde. Yan yung ulugbati natin. Yun, ito siya, nakakatuwa talaga isipin mga kabay, oh. Yung mga tanim natin na hinahangin, oh. Yan. Nakakatuwa sila mga kabay. Yung sili ko dito, sobrang daming bunga na rin. Ayan, oh. Ang lalaki pa. Yan. Yung sili natin. Okay. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabay. Kasi magdilig pa ako dito sa sitaw din natin. Yan mga kabay, mag-update tayo doon sa saluyot. Yung pinunla natin, ito na siya ngayon. Ayan, oh. Yan, malalaki na siya mga kabay. Saluyot natin, ayan, oh. Yung saluyot natin mga kabay, hanggang doon na yan. Yan yung saluyot natin, ayan siya. Yan, sa lahat ng mahilig sa gulay. Yan, ito na ngayon ang saluyot natin. Yun, hanggang doon na yan. Yun, ang ganda. Ang dami nating saluyot mga kabay. Yung saluyot mga kabay, masustansya talaga to sa katawan. Yun, malaking ano mga kabay. Maano yung mga binibigay niya na vitamins. Yun, saluyot, sobrang sarap nito. Yun. Yan oh. Sobrang dami niyan mga kabay. Yung pinunla natin. Yan siya. Yung saluyot natin. Yan. Okay. Pag-update ng saluyot. Yan, sana huwag niyong kalimutan na paki-likes, paki-share, tsaka pakipindot yung ano mga kabay, yung notification bell para pag may mga bago tayong upload na video, para tayo kayo naka-update. Yan, magandang hapon kasi magdadamo pa ako dito mga kabay kasi oh, masukal na yung ano natin, garden. Yan. Masukal na talaga sa mga kabay. Okay, bye-bye.